Hello everyone! So it's feeding time muna tayo sa ating mga goldfish. So ayan, pag nakikita nila ako is, yan, tumataas na sila. Lalagyan ko na sila ng paisa-isa na ganyan na pagpapakain. Isa, dalawa. Sila kasi anim na lang. So nabawasan ng isa't na tegilo. So ayan, pag nakikita nila sa bubbles o sa lights na merong gumagalaw at doon sa itaas ay may ano, yan, pilit na silang nag, pilit na silang tumataas. Yan. Maya-maya ng konti, tataas na yan everyone. At magpapakain na yan. So, yan. Tuloy lang silang pagpapa-, ng kain. Kakain yan sa taas. Oo, ganyan-ganyan lang sila. Pag nakikita nila na merong, meron sa taas na may mga gumagalaw o something, kusa na yung kakain. So, ngayon, yung mga ganyan, o oh, yan, o, diba? Sila nasa tabi. Kasi nakikita nila na ako sa tabi na kumakain. Na pag nakikita nila ako, talagang sila ay tuwan-tuwa na sila na pag nakikita nila ako. Tapos yan, demo, yan, o, tataas na lang, tapos kakain. Yan, yan, o, ang bilis nilang kumain, diba? Bonggang-bongga, diba? Ang bibilis nilang kumain. Lalo na yung mga pula tsaka malalaki. Bonggang-bongga silang kumain talaga ng bonggang-bongga. Diba? Yung mga maliliit na yan, malalakas na siya ng bonggang-bongga. So, yun lang everyone.